isa pang usapin natin na uh, matambilis. Ako rin nagtataka. Alam mo ba yung kaya ng bata? Uh, oh. Sinend yung kanilang proposal for the trade. Uh, I think it was uh, June, first week of June, June 3, June 5. Ganun yun. Ang nakapag-desisyon ng PBA, July 2, July 1, July 2. So, almost a month. Oh, oh di ba? Parang, yun, yun na maganda. Di ba? Tingnan no? natin. Uh, with way lahat ang mga ano, di ba ito, tama ba, tama ba. Okay. Tapos itong si Hinebra, mabilis. Ako rin eh, nagtataka, ba't, bat, bat ganon? Ah. Di ba? Uh, considering na parang pare-pareho lang naman team siya, na, na, na siyempre gusto nang baguhin ang lineup nila. Pero ba't ito, napaka, ako rin, nabilis eh. Hindi ko nga, may, meron nga lang akong, inaano ko pa lang eh. Yung bubwit ko, may sasabi sa akin eh, i-confirm ko pa lang. Ito na lumabas <laughs> sa totoo pala. Diba? Nah yung oh. yung kay yung kay nang bata kaibigan ko yung yung isang ano diyan yung si girlfriend niya kaibigan ko yun so tinatanong ko o nga tito sabi sa akin ganun tito oh ito na eh hopefully ganito hinihintay lang namin yung ano yung decision ko ano man di ba at least alam mo di ba na meron kang ano eh first hand information o oh, eto nung nalaman ko Magtatanong pa lang sana ako, eh, lumipas madalawa ka. <laughs> Nagulat na lang ako, hindi na tatuloy na. Mabilis nga, okay. mabilis ko sa mabilis, pare. Mabilis itong pangyayari na ano, uh, unlike yung kayo ng bata. So, magtataka ka, bakit, bakit, bakit gano'n? So, dito na naman, nasisira na naman ang credibility ng, ano, ng TV and their in and in integrity ni, Kumi. Ni, e, oh. ni Kume. Eh, alam mo, napaka-bait ni Kume eh. Tignan, kami yan, pare siya taunan lumalapit. Talagang napaka low profile. Even before, hindi siya commissioner. Gaya na hanggang sa naging commissioner. Napaka pakabait, napakabait na tao niya. Kaya lang yung mga ganitong mga moves. Siyempre, eh, ano na to eh, buong Pilipinas, alam mo pa rin, number one sports ang basketball. Nakatutok sino, sinong number one league. PBA, yan din natin ang pinakamagaling. So lahat ng tao, ang basketball aficionado, lahat ng basketball aficionado, nakatutok yan. So anything na nangyayari dyan, eh, siyempre, uh, nakakaano eh, nakakaay iba't ibang mga reaksyon, komento, di ba? Kung maganda, maganda ko comment. Pero kung pangit, mahihanda niyo rin sarili niyo sa mga pangit na comment.